Yes, hello mga kabungats. Welcome to my YouTube channel. My welcome to my vlog. For today's kakain tayo ng naiwan ko ang Ignog. Shout out sa Ignog at Laban Up. Ano siya, yogurt na may na lasang Yakult ang ano niya. So for today's video, wala muna tayong uh, baon serye kasi magkukwentuhan tayo. Meron akong baon, pero mamaya pa ako kakain. Ano, today is Friday. Ang baon ko is bangos yung kagabi. Tapos, paksiw na bangos. Tapos, um, of course, rice is life. So, for today's video, magkukwentuhan tayo. Paano nga ba ako nakapunta dito sa United States, ay, United States, <laughs> sorry. United Arab Emirates. Paano ako nakapunta? Way back uh, twenty sixteen, ang first ko na tungtong dito sa U A E. Pumunta ako dito as visit visa, sponsor ng aking uncle. So, actually, ang first na paano ba ako nakalusot sa immigration, kung anong mga questions. So, yan ang ating i-chismis for today's video. So, first is October, October sixteen ang flight ko. Actually, nauna na yung kapatid ko dito. Sponsor din siya ng kapatid ng nanay ko, uh, uncle namin. So, ma- nung time na two thousand sixteen, mga fifteen years or more than or less fifteen years na siya dito sa U A E. Uh, nagtatrabaho. Then, after, first na kinuha niya, inisponsoran niya is yung kapatid ko. Tapos, nakatungtong dito yung kapatid ko is June twenty sixteen. Tapos, mga ano lang kami, mga July, August, September, October, four months after four months, ako na. twenty sixteen din. So, nauna yung kapatid ko, then ako ang next. Paano nga ba ako nakapunta dito? Paulit-ulit, di ba?
So, nag-sponsor yung ano ko. Ang mga requirements na kinuha ko is, of course, yung affidavit niya, yung nagpa-red, ano pa, red ribbon pa ako ng aking mm, high school, pati ang aking birth certificate. Yan. Tapos, wala talaga akong, actually, wala talaga akong kabalak-balak na mag-abroad. Nagkuha ako ng passport ko is mga July, July, August ata. Uh, then, after one month, nakuha ko na siya. Then, yun na. So, ano nga ba yung mga question and answer portion sa immigration as a visit visa? Hmm? Ang first na experience namin sa ang flight ko is Dubai, ah, uh, Davao to Dubai. Ay, no, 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 sorry. Davao to Manila, then Manila to Dubai. Ang ang airline namin is Cebu Pacific. So, pero nung nagkaano na, nagka kaproblema doon sa return ticket namin. Actually, tatlo kami ang ano ang pumunta dito nagkasabay. Nag tapos isang agency lang din yung kinuhanan ng mga ticket namin, yung mga visa namin. And then ang ang ano niya, ang ang naka, nagka-problema is yung sa return ticket namin kasi nakita doon is dapat dapat ang return ticket namin is uh, Dubai to Manila. Kaso ang nakita doon sa return ticket is uh, Manila to Dubai, then return ticket is Dubai to Guangzhou. Wala siya Guangzhou, uh, Dubai to Manila. Guangzhou ang ano niya, China ang pa-return ticket namin. So doon na nakita yung return ticket namin na may problema. So nag-email yung nag-email yung uh, Cebu Pacific sa amin, uh, sa agency na yung return ticket is palitan, pero hindi nila tinanggap. So after mga ilang minuto, nag-change kami ng airline. So it's Cathay Airline, Cathay, Cathay or whatever na ano, Cathay Airline.
Yung airline na sinakyan namin. And then, um, nag, nag-layover kami sa Hong Kong ng three hours or four hours. Yes. Pero sa airport, sa loob lang kami ng airport. So, ayun na nga. So, balik tayo sa tanong na ano ang mga question ng immigration sa akin. Okay, first, ang tanong is, saan ang punta? Of course, Dubai. Um, sinong pupuntahan mo? Uncle ko. Paano, paano mo siya naging uncle? Yon, natatandaan ko. Paano mo siya naging uncle? Sabi ko, nanay ko, tata, ay, nanay ko at saka magkapatid. Tapos, tanong pa ng isa, ano, medyo bata pa yung nagtanong sa akin na officer. Sabi niya, paano sila magkapatid? May ano ba? May birth certificate ba? Ganyan, ganyan. Pinakita ko birth certificate ng nanay ko, birth certificate ni uncle ko, birth certificate din ng lola ko. I miss my lola. And then, she's, then sabi niya, okay. And then sabi niya, ano bang trabaho ng uncle mo doon? Sabi ko sa ano, ano nga yung supervisor, supervisor ng, uh, ano nga yung ano niya dati. Kalimutan ko yung company niya dati. Tapos sabi niya, tanong, magkano ba ang sahod? Sabi ko, ten thousand plus, mga ganon. ten thousand plus ata ang sahod ni uncle ko dati. Oh. And then after, sabi niya, okay. Ilang months ka doon? Sabi ko, three months. Kailan ang balik? Ganito, ganyan. Okay. Akala ko, alam, akala ko may mga show money pa kasi twenty sixteen yun eh. Tapos may pinilapan, may, may ano pa ako doon ng mga, ang pinakita ng mga papeles na yung visa niya dito, yung copy ng passport niya, yung lahat ng mga ano na dito, yung kontrata niya, yung lahat ng sahod niya, lahat-lahat. Pinar, pina, may nagpa-red ribbon pa ata siya ng ano pa yung pina-red ribbon namin. Hmm, yun. Then after nun, okay na, tatak na. Samantala yung tatlo, yung dalawang kasama ko kasi tatlo kami, magka, ano din kami, magka-barangay. Isang barangay din kami. Ang dala-dala nila na pera kasi sabi may show money daw, may ganyan. Kasi visit visa, tourist visa, pagdating dito sa Dubai, alam nyo naman ang Dubai, ano masyado. Tourist visa, ang ano namin visa. Then after, ang dala ng isang kasama ko nasa fifty thousand. Yung isa nasa thirty thousand. Alam nyo kung magkano lang ang dala ang nasa loob ng pitaka ko?
one thousand seven hundred ata, yeah, one thousand seven hundred. Yun lang ang dala ng, ang, ang ano ng pitaka ko. Ang laman ng pitaka ko. Ang dalawang kasama ko, aura sa aura. Yung talagang, uh, ano sila, bihis na bihis, naka-shoulder bag. Talagang tourist na tourist ang, ang aurahan, ang vibes. Samantala ako, day, naka-ano lang ang buhok ko, naka, basta parang bagong ano ka lang, parang bagong gising na hindi mo naintindihan. Tapos, naka-t-shirt, naka-pants, naka-sneakers, tapos naka-sling bag lang. Yun lang. Samantala yung naka-shoulder bag, naka-sandal. Wala. Yung ako, yung, ang aura ko is, ang outfit ko yung parang bagong mag-ano lang. Parang pupunta lang ng mamalengke, yung ganun lang. Kasi wala, wala talagang plano na pumunta dito sa U A E. Pero thankful na rin and grateful dahil, dahil sa uncle ko, at least nakapunta ako. First ano ko dito, first abroad, first ko ni na bansa na napuntahan. One. So after nun, pagdating dito, ang hirap pala mag- mag-apply ng trabaho. Diyos ko po, Rode. Oo, ang hirap pala mag-apply ng trabaho dito. Tapos tama-tama nun na October, tapos November umuwi sila ng Pinas. Nagbakasyon for one month. So naiwan ako dito. Ito yung kapatid ko. Naiwan ako dito sa loob ng isang, isang buwan na walang ano. Doon lang sa, sa ano nila, sa flat. Kasi ang flat dito parang condominium na rin sa Pilipinas. Yung flat dito na tinitirhan, may, may two rooms, ganyan, sala, dalawang, dalawang attached ba, ay, isang attached bathroom, ganyan. Maganda din, maganda din dito kasi parang naano ka rin eh. So, ayun na nga. Pero nung time na nasa immigration ako, hindi naman ako kabado kasi hindi ako kabado na hindi ako excited kasi wala, walang plano, hindi, wala sa plano, hindi ko alam kung anong kahihinatnan ko dito. Kasi nga wala, hindi ko kasi, hindi ko feel na mag-abroad. Nasa twenty, twenty-two, twenty-three, nasa twenty-four years old ata, twenty-five, mga ganun.
That time pa naman is graduation ng anak ko sa kinder. Kinder two. October sixteen ako nakapunta dito. So, mag almost eight years na rin. Thanks God, eight years na walang uwi-uwi sa Pilipinas. Pero thankful na rin kahit papano nakapagpadala. Natutulungan at suportahan ko rin yung mga pamilya ko sa Pilipinas. So ngayon, ano naman to, may nagtawag. So ayun na yun guys, ano, sorry na putol ang ating uh, video kasi may tumawag. It's very important person. Charot. Ano na nga yung ano natin? Yung topic natin, nakalimutan ko na. Ubos na yung ano ko, laban. Kasi nilagay ko to sa freezer. Basta ang yung ibang ano nito, yung kulay pula, blue, tsaka yung red is ano siya, yung lasa niya is yung parang panis na ano, panis na gatas, yung maasim. Pero ito siya, may ano siya, yung parang Yakult ang lasa niya, pero nilalagay ko siya sa freezer. Tapos mas gusto ko siya yung nag-ice-ice, yung parang ice cream ang ano niya, ang datingan niya pag kinakain ko siya. Minsan kinukutsara ko nga siya kasi may mga ice na ganyan, ganyan. Parang ano yung dati na naalala ko yung ice candy na ilalagay sa baso tapos pukin ng kutsara, yung ganun. Ito yung gustong-gusto ko. So, saan na tayo? So, ayun na nga, nakapunta ako dito way back twenty sixteen, October sixteen, twenty sixteen ang pagtungtong ko dito sa United Arab Emirates. So, yun na. First, uh, first week pa ako pa lang dito nag, na, na, ano na ako agad, nag, nag part-time. Yung first na, na part-time ko is yung catering. Nas, uh, one hundred dirham ang bayad. Magsimula kayo ng susunduin kayo ng alas tres ng hapon or alas dos ng hapon, tapos uuwi kayo ng alas tres. Yun yung first ko na, uh, trabaho or part-time dito sa is catering. Then after, hanap-hanap ng work.
Apply, apply. Mga pasa ng C V online, ganun. Tapos walk-in, ganun. Tapos, nung December, December first, first ko na pangalawang part-time na naman is yung nag full-time. Hindi naman as in full-time, one month lang ng sa bahay ng mga British. Kasi yung kakilala ng asawa ng uncle ko, may friend siya na nagtatrabaho sa bahay. Tapos yung kasama niya na kabayan, eh, nagbakasyon ng isang buwan sa Pilipinas, December yun. So ako muna yung pinalit kasi ganun yun dito eh. Kung halimbawa ako may magbakasyon, ako magbakasyon, maghahanap ako ng papalit sa akin as a part-timer. Kung ilang days ako, ganun din yung ano niya, kung magkano yung sahod ko, ganun din yung sahod niya kung one month akong mawawala. So yun ang first na na one month ko talaga na tuloy-tuloy kasi stay in ako, one month talaga doon ako. Ah, yun din yung sahod ko na kasi matatapos na yung visa ko na hindi pa talaga ako nakakita ng talagang magbibisa sa akin for employment visa. And then, nag, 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 yung sahod ko doon sa part-time na sa British, yung sa bahay, yun yung uh, binayad ko or binili ko ng another three months visa. Nag-exit ako. Yes, pwede ka mag-exit dito kung matapos na yung visa mo. Kung di mo pa gusto umuwi ng Pilipinas na natapos na yung visa mo, pwede ka pa mag-extend na mag-extend hanggat may pera ka na pang-extend para hindi ka ma-overstay dito at magkaroon ng fines. Ganon. Dati mahal pa yun eh. Ang kung uh, A to A ka, nasa three thousand ata ang ano, three thousand plus. Airport to airport lang. Oras lang ang pagitan. Tapos pwede, pag ang, ang A to A kasi dito, nasa airport ka lang, hindi ka pwedeng lumabas. Mag-antay ka ng, halimbawa flight mo ngayon, tapos nagdat isang oras lang ang biyahe nyo kung saan ka man sa Oman, Saudi, o kung magpa-Georgia ka, Armenia, ganun. Kung halimbawa isang ora, isang oras lang ang biyahe papunta dun sa lugar na exitan mo, pag, pagdating mo doon, nakatanggap ka na ng, ng visa mo, sa message mo, na may visa ka na, pwede ka na bumalik agad dito. Ganon yun. Pero pag bus to bus, B to B, das, dati, Nung first ko na exit is, nagstay kami sa Oman ng three months and, ay three days, uh, three nights and four days ang exit namin. So, magbayad, may bayad din yun. Iba din yung bayad ng hotel na dinarahan namin. Iba yun din sa pagkain. Ganun yun. Hanggat hindi pa lalabas yung visa mo, doon ka magsistay sa Oman. Pero kung lalabas na within one day, so swerte ka, makabalik ka. Pero kung lalabas na within one week, ganyan, hintayin mo talaga yung visa mo. Ganun yun dati. Hanggang sa may nakilala ako na kasamahan ko rin nag, ano, nag-exit. So, doon ako nag, nag-apply ng as a cleaner. Yun yun ang first job ko dito sa U A E, cleaners. Two years din ako doon. Yun nag-umpisa na nagka-working visa ako. So, sa susunod na video, ikukwento ko na naman sa inyo kung paano ako naka-apply ng cleaners dito. Kasi itong, itong current job ko ngayon is shop assistant, pang-apat na to. Pang-apat na to na trabaho sa almost eight years ko na walang uwi-uwi sa Pilipinas. So, ayun lang guys. Sana naintindihan nyo ang aking yaw-yaw dito na ewan ko kung may kabuluhan sa inyo. Wala lang, na-share ko lang kasi ako lang mag-isa dito. Walang magawa. So, magchismisan tayo. Next video is kung paano ako nag-apply, kung paano ako nagsimula mag-apply, kung yung first na apply ko na trabaho, yung ganun, paano ako nag, nagka, nag-apply as a cleaners at nagka-employment visa. So, ayun lang guys, kung, kung bakit hindi ako nakakauwi ng Pilipinas, yung ganun na matagal na ako dito tapos hindi pa rin ako nakabakasyon. Siguro in God's will, may panahon din na maka-uwi tayo ng Pilipinas, diba? So, ayun lang guys. Thank you. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel, Zia and I. And, and don't forget also to click the notification bell para updated kayo sa aking video. Thank you so much. Maraming salamat. Thank you, thank you.